Ganda-ganda raw. Um, pahingi na lang quote, of course, anong gusto mo iparating sa lahat ng mga suma, sum, sumabaybay at saka sana nga, ang gusto talaga nila, may extension pa. Huwag putulin, ituloy-tuloy sana yung Lolong.
Yes, uh, syempre sobrang thankful po talaga ako sa lahat ng sumusuporta. Sa totoo lang, hindi hindi po namin in-expect na magiging ganun po yung pagtanggap po ng mga tao. Nakakatuwa yung mga bata na nagsisend pa po sa akin ng mga videos na ginagaya nila si Lolong. Um, so sobrang ano, sobrang sarap lang po sa puso kasi ang sarap na nakakapagbigay ka po ng kasiyahan, lalo-lalo na po sa mga kabataan. Pero yung tungkol po dun sa extension, natapos na po namin siya nung um, March. So um, talagang hanggang kung, kung saan lang po aabutin, doon na lang po yung Lolong. But for sure, hopefully sana po ay uh, makatrabaho ko po ulit yung mga nakasama ko doon sa project na yun. Um, yung, yung cast, yung ano, kumbaga lahat sobrang nasayahan po talaga ako. Kaya uh, maraming maraming salamat sa lahat po ng suporta na natanggap po namin. Thank you po.
Thank you, thank you, Ru. And of course, kay Missus Missus Rainy. <laughs> Di ba?
Wow! <laughs> Ngayon ko lang ulit narinig yan ah.
Oo. Hindi ba ano? Hindi ba hindi ba uh, nagplano rin siyang dalawin ka or i-surprise doon sa Korea? Si David.
Well, napapag-usapan po namin, kaso parang hindi rin ako, ano, hindi rin ako parang pabor doon kasi trabaho siya.
Ayaw mo? Ano?
So, yun din yung sinasabi ko kay, kay Mikael na isa sa mga bagay din na na-realize ko, madali akong ma-distract.
Ah.
So, kung nandun siya, madidistract <laughs> ako talaga.
Ah.
Hindi ako makakapag-focus.
Oo.
Pero ano, bukod doon, um, yung na-realize ko rin po ay bilang, bilang artista kasi, sanay ako na prepared talaga ako. Prepared ako sa lines ko, alam ko kung anong gagawin ko pagdating sa set. Dapat, ano ako, focus ako. Dito po, parang okay lang hindi ka maging prepared. Kasi nung in-interview kami nung, nung P D namin, nung Korean staff ng S B S, parang um, tinatanong niya ako kung ano yung mga ginawa ko. Sabi ko, um, I was really preparing for this. Tapos sabi niya, no, you don't have to prepare for anything. So, na-realize ko na just be in the moment, be in the present. Um, i-accept mo kung ano yung mga nasa paligid mo. And um, introvert din po kasi akong tao. So, parang dito, mas natutunan kong maging outspoken, mas maging palabanding, mas <laughs> hindi, pero hindi, mas, masarap pala sa experience na, um, ano ba, alam ni nila Ruru to tsaka ni Buboy, nung Encantadia talagang, di ba nakasama ko po sila, pero hindi naman kami ganun naging close. Pero dito, sa running...
May dinner.
Grabe, hindi pala tayo close nun.
Ang mga reaction.
Akala ko close tayo nun eh.
Ah, ano lang yun, parang may, may wall kasi talaga ako. So dito parang mas, mas nag-ano ako, nag-let go ako dun sa walls na yun and mas, oh, bumigay na ako, naging mas open ako to, to listen and to share um, yung mga personal experiences ko din.
Mas bumigay ka na, no?
Kasi nga parang ganun yung naging trato namin sa isa't isa, parang pamilya na.
Okay. And Glaiza, sana makagawa ka na ng isang movie pa. Nung after ng hosting mo sa Cinemalaya, napapag-usapan namin, sana makagawa ka ng tipong gano'n, di ba?
Oo nga po. Oo nga.
Kasi nakita namin sobrang nakarelate ka doon sa mga doon sa mga na-winners, sa Cinemalaya.
Yeah.
Sana makagawa ka pa talaga ng isang movie.
Opo, wish ko rin po yun.
Tuloy-tuloy na.
Claiming, claiming na ano, makagawa po ako ulit.
Muna. Ah. Oo.